Kailangan ko si Supremo!
Sabihin mo kay Supremo!
Ay!
Susundin ko lahat ng gusto niya!
Yan ang gusto niya!
Huwag lang yung saktan pamangkin ko!
Pamangkin talaga siya.
Hindi yung pamilya mo! Hindi mo yan nagawa na!
Bakit?
Sabi mo!
Alam niyo bang saan pamilya ko?
Alam namin!
Subukan niyo saktan pamilya ko!
Pamilya mo!
Papatayin ko kayo!
Trying! Papatayin! Hoy! Trying!
Biglang sumusulpot mga ka-idol, no?
Ayos ka lang, Commander.
Ito, Commander.
Ay, akala ko Commander yun.
Hindi.
Huwag maingay. Tol, may paparating, tol.
Guys, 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 guys. Guys, nagbiyak sila, guys.
Tago, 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 tago. Kailangan. Tago, tago pa. Maghanap tayo mataguan. Eh, tago, tago. Dapat lang, dapat lang. Ah! Marami sila. Ang dami nila. Ano sabi mo? Ala, ayan yung babae. Ayan yung napinisan na pala nila. Yung estudyante yan. Ayan yung sinundan ko. Ano? Ayan yung sinundan ko. Na babae.
Ano ba eh?
Nakuha na pala nila. Yung, ano ba yung estudyante ba?
Asa?
Yun, no? Nasa na, ano? Ano? Ha? Kailangan natin na mailigtas talaga yan. So, susundan natin. Isa.
May pinautos sa akin, Supremo. Lahat ng mga hunters! Nakita mo, patayin mo daw.
Wala daw.
Mission siya.
Bakit nandyan si DAKS?
Hindi mo yan natupad. Patayin namin yan yung pamangkin mo.
Akin ako!
Sige, subukan mo!
Hindi mo ko kilala!
Subukan mo!
Hindi mo ko kilala!
Dapat lang, dapat lang. Dapat lang. Dapat lang, dapat lang. Papansin tayo.
Basagin ko yung bungo mo!
Wala na sa babae.
Yan ang utos Supremo sa'yo! Pag hindi mo nagawa!
Papatay na yung kalagyan!
Wala. Pamangkin pala ni DAKS yan. Yung babae.
Kayo! Ano rin kalag?
Parang binigyan ng misyon si DAKS ha. Kaya pala na sobrang...
Akala mo sa akin, bingi?
Ito, ayan, nag-aawayan sila.
Yan ang utos ni Supremo!
Sabihin mo kay Supremo!
Ha?
Susundin ko lahat ng gusto niya!
Yan ang gusto niya!
Huwag niyang saktan pamangkin ko!
Pamangkin talaga siya.
Pati yung pamilya mo! Pag hindi mo yan nagawa na...
Bakit?
Tandaan mo! Sabi mo sa pamilya mo!
Alam niyo ba saan ang pamilya ko?
Alam namin!
Subukan niyo saktan ang pamilya ko!
Patayin namin yung pamilya mo!
Papatayin ko kayo! Talo kayo!
Lahat ng mga vlogger nakita mo! Papatay mo talaga! Yan ang utos ni Supremo!
Sabihin mo kay Supremo! Kayong dalawa! Anak! Ha? Yeah, subukan niyo saktan pamangkin ko! Subukan niyo na! Busit ya!
Lumaban!
Laban na!
Ayan.
Hawakan niyo mabuti! Huwag niyo saktan!
Sige, Bugay!
Baka makatakas yan!
Ba't ko naman sasaktan yung tiyak ko?
Hanap tayo ng tsimpo, tol. Hanap tayo ng tsimpo. Tapos lang baka makita kayo ha. Huwag muna tayong pa... Huwag muna tayong pinatalos.
Sabihin mo kay Supremo! Huwag siya mag-alala! Lahat ng hunter! Pumasok dito sa teritoryo ko!
Yan ang gusto ni Supremo!
Papatayin ko silang lahat!
Siya nagawa!
Si ano ba? Si Jason ba?
Ha? Sino?
Jason.
Anong Jason?
Yung ano, kaibigan ko.
Anong sinabi ni Jason dahil?
Yung kaibigan ko ba?
Ha?
Yun o.
Nasaktan ka ba nila?
Espiya yan?
Espiyan sa atin.
Ha? Saan yan? Saan dyan?
Tanggap lang yan.
Baka mapatay ko.
Wag!
Walang problema!
Ha?
Yan yung nakaano ng
Lalaban ko suma ni
Lahat ng vlogger na pumasok
kulay patig ba?
Bugay!
dito!
Yung nakahawak sa ano?
Papatayin ko!
Oh, nakahawak sa babae yung ay, ba?
Yung nakahawak sa babae.
Yung maliit. Panggap lang yan.
Espiya natin yan. Kakampi pa natin yan.
Wala na! Subukan niya! Sino ba si Supremo? Lahat ng mga vloggers!
Tago na, tago!
Maduwag!
Tago, tago!
Tamaan kayo. Tago na, tago na. Tamaan kayo.
Wala.
Ha?
Di ka na.
Hala! Dagan! Dala! Ha! Ah! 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 Yes! Trying! Trying! Ah! Eh, kapusa, kapusa! Try, try! Ah, ang bagtik niya na! Ayaw matablan! Tayo na! Ay, bataying! Hoy! Tara, bataying! Apa pa? Ah, pa rin! Ah, laban tayo! Ah! Ah! Tago lang! Tago lang! Tago lang! Ano nangyari sa'yo? Kira, ba't?
Nalaglag yung sombrero ko.
Bakit lumaki yung mata mo?
Ha?
Bakit lumaki yung mata mo?
Ano?
Natamaan ka wala? Ha?
Yun o.
Tara. Sino yan? Hoy! Iligtas! Huwag niyo saktan yung babae na yan! Ililigtas namin yan hanggat kaya namin! Ang hayop niyo ha!
Buwisit kayo!
Ha?
Lapit kayo rito!
Shit rin kayo!
Dili! Hey! Hoy! Dili! Banong naman ta!
Eh, das magi! Eh! Bibi!
Huwag mo doon. Sombrero ko.
Eh! Ah! Ay! Tay! Oh! Tara! Ay! Ah! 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 Tago, Jing! Tago, Jing! Tago, tago, tago!
Malakas.
Tago!
Malakas.
Naigo ka wala? Ha? Hindi, ano ba? Naigo sa lubot siya siguro.
Ha?
Tago, tago, naigo siguro, naigo sa lubot.
Nego, nego.
Tayo na. May gani kinakalikay ka ba?
Sudan, sudan, oh.
May bala ba yung baril mo? Asan yung baril mo? Ano ba may baril ka kanina?
Bilin.
Ha?
Sabi ka kuya eh.
Tayo na.
Grabe yung moves ni Aying, oh.
Grabe. Tol, may bala ba yan, tol?
Meron, meron tayo, meron.
Ha?
Ano, hindi ako tamaan.
Nawala yung baril ko.
Nawala yung...
Nalaglag.
Patay.
Tay.
Problema natin ngayon.
Okay.
Huwag kayo magpapatay dito.
Ano sa?
Go, go. Oh, Uy.
Saying!
Doon sila pumunta oh.
Sigang mata kayong ba?
Ha?
Ying, okay na kayong?
Sundan natin. Sundan natin.
Nung sa siya, nung sa siya?
Sigang mata kayong ba?
Tumbling siya ba eh?
Ha?
Ang tama siya?
Kuya, wangay ko ganina no.
Tumbling siya ba?
Sabi nung naigo siya ba?
Yan mga kadali sa Yung TV.
Tol, ba't na likod tol ha?
Job 29.
Ba't na likod tol? Ay, kapesa na tol.
Sundan natin. Sundan natin sila.
Sundan natin.
Sige, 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 sige. Pahinga muna tayo saglit.
Kaya nga, sabi.
Ha? Tol, magplano sa takwa.
Kaya muna tayo.
Isaw na ito pagkuha ang bihag.
So mga idol, so
Kailangan natin na may ano tayo sa isip dito.
matinding labanan talaga to. So ano?
Yung planado yung kilos natin ba?
Yati na si Dax Gahi naman kayo.
Ha?
Off ka muna kami, guys.
Ano sa mo to si Dax? Sa may napansin niyo?
Wala man to yung kagalingon lagi naman to.
Ha?
Bihag daw yung pamilya niya.
Yan mo kung kanggod,
Biyag ni pamilya, no?
Oh.
yung pamilya niya ba?
Tayo daw.
Itong babae yar, itong kuwanday.
Narinig nyo yung sinabi
Pamangkin niya
Pamangkin niyo yung babae, no?
Pamangkin
yung babae.
Commander Bugart kanina.
niya, babae.
Kung hindi niya matutupad yung yung sa Supremo na utos, kukunin daw yung
Hangalin. Oh. Yun ang napansin mo, narinig mo.
oo.
So yan, mga kadol,
Tayo, no?
Una.
Kaya pala
nagpapalapit dito sa.
naging matapang si ano.
Yung lagi mainit ang ulo.
Di ba sabi mo, yun yung babae na sinusundan nyo?
Umainit ang ulo, no? Ha?
Yun yung babae na sinusundan nyo?
Oo, binisa na nila.
Huh?
Pero may sinabi talaga si Doc sa akin.
Oo, pamangkin daw niya.
Ano?
Na hindi niya daw pababayaan yung anak ko.
May, yung saan pala yung anak?
Hindi niya daw pababayaan.
Nandun, dinukot din nila yung anak mo.
Nasa kanila yung anak ko.
Si Dax may hawak sa bata.
Natin ko sa si Jason.
Eh, sabay-sabay natin yung ililigtas.
Si Jason ha, oh, tol, tol.
Laksan mo lang yung loob mo.
Tol.
Huwag kang iiyak.
Ha?
Tol.
Huwag kang iyak.
Naiyak pa niya.
Ano natin yun? Kayang-kaya natin yun.
Huwag kang umiyak, Maria.
Laksan mo lang yung pananampalataya mo.
Tol.
Laban lang laksan.
Ha?
Job.
Laban.
Laban lang ito.
Alam po natin na kaya mo yan. Napansin namin yung si
Oh.
Sabi pa niya yung alaksan daw.
Jason na tumutulong ni Bata.
Oh.
Nandun nakahawak sa babae. Yung napansin nyo kanina yung
Alin?
Sinabi ko na sa kanya kanina.
ano, yung sinyas niya.
Oh.
Yung pag ganun siya.
Baka ano raw niya, mapatay ba?
Huwag yung saktan yun ha.
Yung spy pala yon?
Oo.
Yung maliit na bata?
Kasama natin yun. Oo, kasama natin yun.
Ah.
Napansin nyo kanina yung
Si Jason.
Oo, yung may sinyas siya.
oh, yung maliit. Oo, yung maliit. Yun yung kasama.
Sige, buti nagsabi kayo ng ano.
Ay, yun yung alaga mo.
Yung kasama ni oh, yun ni Bata.
Buti nagsabi, tirahin ko talaga kanina.
Yun kasi si Jason.
Huwag yung sasaktan yun.
Mabait. Mabait yun.
Ha?
Oh, huwag yung sasaktan yun.
Mabait siya.
Si Jason?
Pero ano, bihag din nila, ano, nila Joselito yung pamilya niya.
Anong mangyari sa kanya ba?
Kaya kailangan niya din na
Ah.
Huwag yung sasaktan yun.
maging espiya muna ba?
Huwag yung sasaktan yun.
So marami palang mga ano, may mga reason pala sila bakit
Dahil ano, kakampi natin yun.
Oo.
nagagano, no? Kahit din kay Commander Duck.
At nag-i-spy siya doon.
Di ba Commander yun?
May mga rason sila.
Di ba nahuli niyo Commander yun?
Commander yan siya, tapos nagbagong buhay, kaso
Iwan ko man siya
Oh.
lang naipit siya ba kasi yung pamilya niya daw.
Oo.
Parang,
Sa palagay ko may binigay ng ano sa kanya, may binigay sa kanya na mission ba? Kaya siya naging ganun.
Oo.
Mission daw.
So,
Hindi na siya nakikinig kasi sa atin.
Ano?
ha?
Gusto man gyud niya nga, gusto na gyud niya nga magbag-o kinabuhi na no.
Hindi niyo ba narinig kanina? Yung mission na binigay ni Supremo sa kanya?
Oh, pero apektuhan man gyud siya kay pabalikon man gyud siya kay bihag
Lahat tayo daw,
Oh.
pero bihag niyang umangkon ron.
Ha?
patayin niya.
Oh.
Oh.
Kung hindi daw niya matutupad yon, papatayin yung pamangkin niya at saka yung pamilya niya.
Oh.
Yun yung sabi ni ano, Father Bugat kanina.
Guys, kami maintindihan natin si Dax mga kaidol.
Ang ano, bili ni Supremo.
Kasi may binigay siya. Hindi siya kasi si Robert.
Anong plano mo, Uncle Job?
Ganito.
Patay ito, patay ito.
Mag-off cam lang sa siguro ta guys, kay para makaplano pa tayo.
Parang marami paparating ah.
Parang paparating yung mga kasama nila.
Hala, parang dumadami sila.
Atras muna tayo, atras. Sige, sige, sige.
Parang, muntik nang maubos yung lakas ko.
Babalik kami mga kaidol.
Hindi lang na ako naawa sa babae na yun. Nilatratan ko na ng bala yun.
Tol, natin, tol, tol.
Ha? Ingat lang, ingat yan ha. So yan mga ka-idol no. Narinig po niyo po yung mga idol no, yung mga lahat ng mga reason ng isang kakilala natin na isang commander po na nagiging mabangis na po sa parang kasing bangis ng leon po no.
So, ayan, Ghost Job.
Sinabi ko na sa kanila mga tol,
Dahil po sa
Ingat kayo muna dito.
tungkol kay Jason.
kanyang, ayan sila bro.
Sinabi ko na kay Ghost Job para hindi niya maano ba, masaktan.
Oh, para may reason siya na kaya ipaglaban niya.
Yun na, yung sinabi ko sa iyo ha. Oo.
Kaya intindihin lang natin yan si Commander DAKS.
Oo, sige sir.
Kasi alam natin na mahirap din sa kalagayan niya na ganun ang sitwasyon niya na nagiging iniipit yung kanyang pamangkin.
Oo.
Ay, ito na, ayan sila pa.